Hello guys, sa video nito tuturo ko naman sa inyo kung paano ko ginawa yung reels nito na may fourteen K views na. Napakadali nito, promise. Tignan nyo. Una, open CapCut, add new project. Yung isa yung tatalon, tapos yung isa yung walang tao. Tapos, ayan o, yung tatalon. So, mag-ak-ak lang muna kayo dyan na kunwari tumagos yung kamay nyo, tapos tatalon kayo. Ayan. Tapos, mag-video kayo ng separate na walang tao. Ayan, ako kasi pinutol ko lang yan dun sa unang video. Kaya, ang gagawin ko, i-freeze ko yan para hindi makita yung tumalon ako. So, hanapin ko yung freeze. Tapos, ayan, freeze. So, nag-freeze siya ng three seconds. I-delete ko yung unang naputol na clip. Tapos, yung pangalawang dulo na naputol na clip. So, meron na akong naiwan dyan na isang clip. So, i-overlay ko yan. Ibababa ko siya. Hanapin ko yung overlay. Click overlay. Tapos, bumaba. Tapos, i-stretch mo siya katapat nung dun sa unang clip. Ayan. So, nung natapat na, hanapin naman yung mask. So, click yung horizontal. Yung yellow line na yan, kailangan yung ipihit patayo. So, kailangan ninety degree. Tapos, yung arrow, kailangan nasa kanan yan.
Yan.
Tapos, click yung adjust para i-click yung feather. Lagyan natin ng three para hindi makita yung pagkakahati ng dalawang clip. Tapos, ayan. So, tatry natin. So, hanapin naman natin dyan. Susunod yung tipong tatalon na siya. So, kailangan i-adjust, adjust nyo lang yung second clip hanggang makita yung tatalon na siya para dun itapat yung second clip. Tapos, ayan. So, naitapat ko na. Tapos, i-replay natin. Ayan o. So, una, tumagos-tagos yung kamay. So, hintayin na lang natin siya tumalon. Ayun, tumalon na. So, nawala <laughs> na yung tao. Sunod, kailangan i-adjust yung second clip para magpantay dun sa first clip. Tapos, replay ulit natin. Ayan o. So, una, tumagos yung kamay. Tapos, tatalon siya. Ayan o. O, diba? Nawala magic. <laughs> Delete CapCut para iwas copyright. Tapos, click export, save to device. Tapos, click done.